Isa pa sa madalas inuurirat sa kanya ang kanyang naging glow-up transformation.
Pasensya ka na, Stell, ha?
Okay lang po.
Pinaayos daw yung ilong mo.
Ah! Well, this time, sa panahon po ngayon, wala naman po na kasing masama when it comes to enhancing yourself.
Mm-hmm.
Hashtag self-love. Kung dun ka magiging masaya, dun ka magiging confident, ano naman. Tsaka ang mahalaga, kung may budget ka, paggawa mo na.
<laughs> Pero ito masasabi ko, ang ganda ho ng pilik mata niya.
Dun.
Tsaka ang ganda ng mata niya, yung natural, oo.
Ay, ayan po yung natural. Ayan po yung natural. Ayan po yung natural.
Si Stell may nalalapit na concert kasama si Julie Anne San Jose.
Marami daw kayong proyekto.
Ah.
Alam ko nga nagpapa-audition kayo ng ano eh, girl group naman.
Ah, opo. Girl group, opo. Growing na nga po si S B nineteen and C one Z. So parang I think this is the right time for us to hone new artists na po dito.
Thank you. Kasi ibig sabihin, <laughs> pinaglalaban nyo ang Filipino talent. Game ka ba dito? O, yan.
Game, game. Stell Ajero's real name. Ah, nung bata ako medyo nahihiya ako sabihin. Pero ngayon sobrang proud na kasi ang unique pala talaga. Kasi yung real name ko po, Sylvester Quitales Ajero.
Pinangalan ka kay Sylvester Stallone daw.
Opo, yung nanay ko po fan.
Kay Rambo.
May poster kami sa bahay ni Rambo.
Next.
Sylvester Ajero's love life.
Ay, love life. Oh, hindi ako nagtanong niyan, ha?
Sa tingin, wala po eh.
Ba?
Ako po kasi, as a partner, ayoko nung maghahati ako ng sobrang dami tas hindi ko na siya mapapansin. Kaya ganun.
Sino ba hinahanap mo? Anong qualities?
Wala naman po eh, basta mahal lang po ako.
Oh? Okay.
Stell Ajero's pet.
Pets.
Meron po akong dalawang cats.
Ah, talaga?
Si Naya tsaka si Peachy po.
Oh. So, animal lover si, Pe- si Stell.
Gusto po nila ng dog. Opo. Last po, Stell Ajero's age.
Stell, okay. Age. Uy.
Ako po ay twenty-eight years old na po.
twenty-eight ka na?
twenty-eight, opo.
Oh, hard to believe, ah.